So marami talaga nagkakagusto sa'yo. Oo. Kaya sobrang pogi mong yan.
Sa ganda ng mga red, bihira, hindi na paibig, ay talagang mahina ang mata. Malapad ay mahaba.
1 milyon daw tawad yan, ang ama niyan. Anak ng bulkan.
Oh, ito anak ng bulkan, kaya ito pinagkakaguluhan.
Anak ng bulkan.
Ayan.
Ngayon, 100 na lang kuya. Ay siya, 95 na lang.
95, kay mo.
Gagasusok pa yan. Kaya restaurant si Kay. Ganun po tatay.
Baka makakuha na nito pag itigtig yung 95 lang bakit ito. Pare, ang pagbibigay sa'yo, 55 at 50 laang. Ha? Ay, pag mataas pa, wala na mababa.
Dumalaga naman, turi, turi.
Ayun, turete. Mapipili ka turete maliliit. Lalo na mamahal. Ay, di lalo ka na.
Ito, magagandang toreteha pa rin. Ayun, mga quality. Marami ngayon mga toreteha na magaganda. Ayun. Tulad nito, magaganda. Ayan, mga nakatali dyan. Ito yung mga bakang galing Calatagan, mga toretehan. Ayan. So ito, gusto makabili na mano si Sir. Ayan. Hindi pa rin nakukuha yung bakang ito. Meron pa rin nagtatratong isa. So marami talaga nagkakagusto sa'yo. Oo. Kaya sobrang pogi mong yan.
Hindi, sa ganda ng mga red, bihira, hindi na paibig, ay talagang mahina ang mata.
Ayan. Ayan.
Malapad ay mahaba.
Laki ng tainga, no? Grabe, pagkaganda naman naman.
Hindi mo na tiyan, huwag mo na, wag.
So, ayan.
Hindi yan, sir.
Hindi namin kakasay, hindi naman
Eh,
<laughs> Talagang nagpapakiusap pa si Sir Dennis sa isang...
Puro pa kayo usap dyan yan. Kakunti na akong diferensya din eh.
Kaya talaga naman di niya binibitawan na rin, oh.
Kakunti na ang diferensya.
so, tatay, sa totoo, ako ito pa. Hindi ako mayabang na tao. Oo, meron magyabang kaya.
Hindi pa sila tapos usap sa mga
Ibig yan. Yan na, tinatawaran na 1 milyon.
Pag malaki na.
Gusto pa nga yung mga 45 eh.
1 milyon daw, tawad yan, ang ama niyan. Anak ng bulkan.
anak.
<laughs> Talaga ho ay kuwan. Iyan ang hindi yung pinalalabas. Nakalabas na araw. Sana'y nandun pa. Sabi ko sa labas. Oo.
So, ito anak ng bulkan, kaya ito pinagkakaguluhan.
Anak ng bulkan.
Ayan.
Ito yung anak ng bulkan. Wala yabang. <laughs> Anak ng milyon. Ang tinatawad. Ng anak ng bulkan. Hindi kagandaan ang inahin yan. Inahin niya ka Tagalog.
Magandala pare si Milya ng lalaki.
Oo. Ah. Ang inahin niya kakagandaan tayo nga, wala yabang. <laughs> Hindi, baba. Ito yung baba. Ang galing bumaba, nilalagay ng hero dyan.
Ay, so, nabili na yung ano.
Nasa iyo na lahat.
Yan mo dito, wag kang alis dito at baka yun eh.
Ayun, nabili na yung isang magandang yon. Ayun. Tanungin natin kung magkano pagkabili na. So, ito kanina ay 80 mil. Ayan. Tanong natin kung magkano pagkabili.
Iniwanan na.
Tayo, magkano pagkabili?
Mahigit 70.
Mahigit 70, 73? Natawaran na 73 ang 80. Oh, malaking natawad nila, oh. 7,000. 73,000 nabili na. Magandang gabi nga to, ganador. <clears throat> Ito dito.
Tawagan mo yan, para mo na isa, mga kirahan. Mga kirahan po, tatay. Mga kirahan naman.
Ito, nabili na rin. Maraming nabili maaga pa. Eh, nabili na pa yan? Nabili nyo na? Magkano?
62.5.
62,500. Nabili na. Maganda, oh. 62,500. Malaki ito. Tangkad. Ayun. Baka masipa. <clears throat> Ito, may tratuhan uli.
95.
Sandaan tatay, sandaan. Ano?
Ito, wala tayong 95.
Ay, pwede na. Sandaan. Sandaan o, sandaan.
Pare kami.
Ah.
Ano mo di ba't baka may sugat?
Tingnan naman o, wala namang kadamot to.
Ano ba't baka may sugat? Pare kaya?
Sandaan ko yan. Akin o yan, ari ang dokumento niya.
Pare kaya, pare. Kaya pare kayo, baka
Baka sabihin niya niloloko ko kaya. Ito ang mga papeles ng baka ko.
mamaya may sugat, pare mo na palulot, di bata.
Oh.
Ate mo na palulot, di bata.
Yung panahon
Saka naman, saka naman ho.
Baka may sugat eh.
So, tingnan natin yung binibigay na 100,000 na matortihan, dalawa. May tattoo.
55 na ho.
Ayun.
95.
95.
Oh, 100 o. Gaganda naman ng baka. Oh, yun o.
50,000 ang bawat isa.
Ibibigay niya ng 25, ikakarga ko na.
Sa araw tatay, diretso na.
Eh, kaya.
Hindi na rin papayag. Ibibili kayong matawadan niya sa papayag. Ito ka kaya, bay. Magaling tayo dito. Kaya mo ito ng 95.
Oo, 95 na.
Hindi, 100 na lang kuya. Isa pa. Isa, 95 na lang.
95, ibibigay mo.
Gagasusok pa yan.
Kaya para sige.
Ganun po tatay, magkano po talaga sa ganun lang po sa 95? Nabinta nga. Oh, lalo na po.
Tinatawaran ng 90,000.
Kanina yung tawag namin eh.
Yung bakang itong binibigay na 100,000 noong may-ari. Ayan.
Tatay, sakit doon na.
Sagad daw ninyo, madali ko magbili ko tatay, malalaki.
Baka naman ay maganda.
Maganda ang baka.
So, ito ang dalawang bakang ito ay binibigay na ng may-ari 100,000 dalawa. Tinatawaran ng 90,000 noong buyer. Ayan.
Pag isang daan hindi kakayanin.
Ang presyo. O sige, babawasan ko pa ho tatay.
Hindi, ako na magpapatigas, 90 daw.
Babawasan pa 2,000, 98. Patay ngayon na lang yan, ako madali bumili ko.
Sinasabi ko sa inyo. Eh,
Kaya mo magdagdag ng 2,000 dyan.
ay, kung kaya, ay, naman ni Kare. Kung kare, nato, hindi na ibigay na Nino.
Kung ako'y natubo kanina pa tatay nagtatarato.
Ito naman Nino ko sa kasal. Sus! Oh, ano, kumusta na, Maray?
<laughs>
Ano ba, yukot baka kalagit ka ba dito?
Putang ina mo, ay ka.
Ano kaya ba?
Ay, hindi maaari, kuya. Ikaw may mga marunong sa baka.
98?
Pag isa-isa, eh di
98. Hindi, lalo mahal.
46, isa-isa.
Ah.
ala, hindi kaya.
Hindi, bawasan mo pa. Pare, nari naman, nari na.
Ay, magkano talaga sa ganyan?
Ikaw na, Joey. Ikaw na, pare, Joey.
Sa na.
Dagdag ka na kung pwede yan ng 2,000.
Magkano po sa ganyan?
Sa tawad mo.
Ah, magkano po tatay sa ganyan?
Wow.
Ganyan po tatay, 95. Yan, 95 na lang ho.
Yan. Yan, kina Joey.
Ako madali ho. 3,000 na lang.
Para madaling bili yan.
Oo.
Maganda naman ang baka.
Ari pagkarating kasi dyan, tiniwanan namin ni Binta.
Oo. Ano?
Ay, hindi mga bili natin 46 ng Biyernes. Kali, magaling na rin. May kagaling na rin.
So, ayun, nagkasundo na. Ayan.
Sabi ko sa akin na eh.
Maganda nga naman na rin yung mga baka nila. Hindi na tabang gatas. So, ayun, nagka-deal sila. Nagkasundo na sila sa presyo, 95,000 dalawa. Kanina binibigay na may-ari ito ay 100,000.
Dahil kasi sa isa-isa yan.
Ito, tsaka iyo. Ay, so, pagkagaling dito ay tumawid dito ang buyer dun sa bakang yon. So, tingnan natin.
Huwag na, lagi.
Larga mo baka?
Ano laki rin sa to?
Lipuin mo lang balat ng baka, huwag niyo.
Kalat ka po. Alam yung titira yan.
Kasi lalaki niya.
Kaya nga, kikanin mo kailangan. Pare ka ko siya.
Yaw.
Magkano talaga isasagat mo, Ray? Magkano talaga isasagat mo?
Ay kayo magsasagot, meron po pag nagustuhan ko itatawag.
Baka naman may damage.
Naku po kuya, wala akong damage yan.
Wala.
Oh.
Galing ko pumili eh.
Hipuin niyo ng mga balat ng baka yan. At di ba yung magpapya? No issue. But you. Oh.
Ay po yung mga balat. Ay. Pare ka, tingay, pare ka. Hey, Parjumi. Parjumi. Ako po, ano, pare ko yung balat, parang papay.
Subel.
Ganda ng balat. Ay, naka, mga balat na subil eh. Makikita mo ang kaniya.
Kaya Subil, meron tatak na Subil. Ayun, kita niyo.
Subil na, subil na tayo. Gala sa Ayala Subil.
Subil. Galing Ayala Subil. Galing Subil Farm.
Farm na Subil.
Ayan.
Calatagan.
Calatagan.
Manalo! Nangailan naglabas ito, kuya. Oy, ari pala. Isa pang magaganda.
Magkano ba yan, kuya? Bakang Subil mo?
Taxi 60.
60 ang isa. So, binibigay ng 60 isa. Ayan, bagang Subil. Kasi meron siyang leather Z. Ayan, leather Z. Bakang Subil, ayan, magaganda. 60 ang isa. Bali, 122 tong dalawa. Ayan. Malalaki naman na siya. Malalapad ang tainga. Gaganda, oh. Malalapad ang tainga niya. So, ito kay kuya, magandang ganador. Ayan, makinis na makinis. Kuya, good morning. Magkano yung ganador mo?
Ibenta.
90,000. Puting-puti. Tingnan mo yung paa ng magandang klaseng baka. Ayan. Malalaki at saka medyo malalaki yung lapat ng paa. Ayan. 90,000.
Sa ibang magbibintay.
Na ho.
So, dito meron na naman tratuhan dito sa aking likuran.
70 na isa. Malaki-laki na ho.
Ayan.
Ay pagkapaila-pila po, 70. Ay, ang dalawa napakaayos din na. Ay, yung malaki puti. Kumuha rin kasama nito. Kuha mo sa malaki rin. Tatay, mahal rin.
Brahman, babae.
Yung kasama na rin malaki.
Babaeng baka. Magkano sir ang bigay? Sir, magkano po ang bigay? Magkano po ang bigay nila?
Ay, may kito lima po.
Mahigit 50. Wala pang sinasabi kung magkano talaga. Oh, mahigit 50. Wala pang sinasabi nung seller kung magkano talaga ang bigay niya. Ang tanong po, magkano higit?
50,000.
52,000. Kaya higit 50, ang kanyang higit ay 52,000, 52,000. Malaga.
Tingnan mo muna isa. Isa mo muna pinakukuha ko.
So, yung isa ayun. Mas malaki.
Di pa dinala na maaga-aga.
Dali-dali.
Oh, malaki nga naman ito. Mahaba pa. Ayan, oh. Mas malaki ito kaysa doon sa dalawa kanina. Mahaba pa ang katawan. Babae, dumalaga rin ito.
Quality.
Quality in dumalaga. Parang malapit na yan lumandi.
Ay siya, pag ako naman nagbibigay sa'yo ng hindi maaaring baka, Diyos ko, kung naman nga kayo sa akin kumuha ng baka. Hindi, kung naman nga kayo kumuha sa akin ng baka. Hindi, kung naman nga kayo kumuha sa akin ng baka. Natakot na rin.
So binibigay 110,000 dalawa.
Oh, ay, hindi ko na pinakalayo sa iyo yan. Dalawa ka, makakuha ka naman ng dalawa. Eh, may kurikulum doon pa, ako sa isip 220 pa eh. Hindi na. Eh, kaya nga, ay aron may, ang dami ka nakuha sa akin na rin baka. Ay, sabi sa akin siya, bibili. Hindi ako, marami ako dumalaga daw. Bukod na turete eh.
Yan, binibigay 110,000 dalawa. Magagandang klaseng dumalaga. Malapit na ito lumandi itong isang ito.
Kaya,
Ay, nung online, ang mga baka ko, ay putang ina, dadalhin sa inyo yung 50.
So, tinatawaran ng 80 mil ang dalawa.
Ay, kaya nga, ay.
nakaw, sa picture laki-laki na.
So, ibig sabihin, napakalayo din ng tawad.
Miski pa nga 90, hindi ko nabili yan.
110 ang bigay, binibigyan na.
Ay, miski kunin mo lang sabihin ko kung makakakuha ka na ng 90 gayan.
Tinatawaran lang ng 80.
Ay, sabi ko sa iyo, napakalapit na lang halaga ko sa iyo, sa 110 na binibigay ko sa iyo. Oh.
Umakaka.
58 at saka 52.
Saan niyo ikakarga?
58 at saka 52.
Sa tanawan lang na lang.
58 at saka 52.
Ilan gang yung kakarga na?
Ay, pag i-online, sasabihin sa iyo, 65, yung pula. O, dali mo din eh.
Sabay.
Nakalaki eh, ngayon. Pagdating, wala na. Hindi kayo mag-online.
Oo, nakaw.
Ala, sabi ko nga sa'yo, pare, miski pa. <laughs> Hindi ako nakakapit.
At dito sa picture, yung ano sa, ay magaling sa personal.
Ay, parte mo ng mga itsura, pare, mga baka. Ay, mga kinukuha mo naman puro press-press eh. Ah. Ay, kung puti na ba yan, hindi ko bibigay sa miski anim na po eh.
Kayo, tinan mo ano pula.
Yung pula ngayon. Kung ngayon puti, hindi ko bibigay sa miski anim na po.
Hindi man o pangkatay-tatay talaga pang-alagay na eh. Tumaw, eh.
Pang-alagain talaga siya.
Ah, binibigay ko sa iyo, dalawang aray, mabababa ko tayo presyo.
Okay.
Ay, aray, malaki. Kaya gano'n ko sa iyo. Aray, dalawang aray.
Yo, aray dalawa.
Ha? Ha? Ay, siya.
Hindi na rin kakain sa aray.
Kaya ko binibigay sa iyo, mabababa aray. Oh.
Ay, parehasan na ang dalawang aray.
Ay, eh, pag yan ang dinala mo, hindi magagalit.
Ay, tunay. Baka gayon pa, baka magpahanap pa ulit sa inyo.
Ay, maganda kaya. Ay, pag pinaliit mo, may kamo naman, hindi lalo na. Hindi lalo na, hindi mo nabili. Ay, ano na nga, kaya nga, pinakuha ko na yung malaki para makadalawa lang kayo.
Ay, makaminos-minos nga.
Nga kayo makaminos-minos, ang pinuha ko lang kaya magaganda.
Mga 95 yan.
Ay, miski naman pare 95, hindi ko bibigay sa inyo.
Ay, magkano kayo bibigay mo yan?
Ha?
Magkano?
Bawasan pa ng 2,000, si Tucho. Okay, magkano?
Ito, vlog mo ito. Ang gandang nga rin. Ang pinaka...
Tawad mo, nagbisan?
Miski pa. Wala. Wala ka makakuha na nito pag itigtig yung 95 lang bakang ito.
Sa bukod na tayo kumuha. Mga ano pa. Maganda pa daw. Ay, hindi ko na ako.
Nakaw. Kita mo pare mga punong kabako.
Ayoko nga sa ano na ano.
Payayusin mo lang eh, para may ayos mo. Talaga mo pag doon para wala ka makakuha na nito.
Ay, taas naman. Bawasan mo.
Ay, bawasan pa! Magkano?
Fix mo na. Kung ano eh.
O, fix na ito, 105.
Yo. Taas. Bawas ng daan yan.
55 lahat limang po?
Bawas naman sa sandaan.
Ala. Pare, ang pagbibigay sa'yo, 55 at 50 laang ang bakang iyan sa 105.
Ayoko nga, mataas.
Ha? Ay, pag mataas pa, wala naman papa.
Dumalaga naman, tuloy ko, tuloy eh.
Ayaw, ito rito eh. Pabibili ka turete maliliit. Lalo na mamahal.
Magkano ka?
Nakaw, eh.
6 na puwan. Yo, baka yung malalahing yung kapon. Ay, di lalo ka na. Ito gagawa natin. Ay, isa ka, miski naman kayo pumunta raw, kung kayo makakabili na si Loro 22 ito, baka ikala mo sa inyo eh.
Itis nga.
Ay, hindi naman kung Loro 22 siya.
Ay, magkano?
Ay, ikaw na! Ay, ako nagbawas na ulit sa iyo, binigay mo yung 105. Bawas ba? Ha? Ay, mataas pa naman yung pagbibigay sa 105 lang ako.
Mga kasukoy nga lang kayo, kaka.
Ay, magkano pang babawasin mo?
Ay!
Pag di mabigyan 95, eh, hindi daw hindi ko kukunin.
Ay, hindi ko maibibigay. Pero kukuha mo. Pare, kung kaya mo, pag-aralan mo, kung hindi naman iwanan mo na, 100. Sa iyo ko lang binigay sa inalis ko na yung 5,000, wala ka na sa kasama mo.
100,000 binibigay yung dalawang dumalaga.
Kanya, ati, gusto nga lang magbili. Kuya Unay.
Maglalandi na yan eh. Maglalandi na yan.
Ah, ready. Ay, ito talagang maglalandi na.
Ah.
Ay, ito. Pagka nakamot-kamutan ni, nataas ang buntot.
Are, maglalandi na talaga to.
Ay!
Itong isang to. So, ito parang magkakasundo.
Susuko na kaya ito pare.
Ano sir, magkano paggawa niya?
Linaw.
98,000?
Tama pa rin.
So, yun. 98,000. Dalawa, nakuha nila sir na eh.
Dinari sa
Oo, 98,000 na nakuha nila.
ganda naman, baka.
Lalo nito, malapit na po yung maglalandi. Ang lap.
Malayo yung isa. Malayo isa. Malayo isa kasi rito. Ganda lang gusto na rin. Rin ang hindi magsasanga sa kanin.
Mas maga. So, nabili 98 dalawa, nagkasundo.